Ang JC Organic Barley na kilala bilang superfood of the 21st century ay napag-alaman rin na maraming mabuting benepisyo sa kalusugan. At tatlong individual ang nagpatotoo ng mga benepisyo nito, sinasabing nakatulong ang produkto sa pagpapagaling sa kanilang mga sakit o iniinda. Isa rito si Mary Ann Dayumat, 50 years old na nakatira sa Budapest, Hungary, na na-diagnose ng breast cancer noong 2019. 2019 po, yun, na-diagnose ako ng breast cancer. May nakapaakon na bukod. Parang buto ng santol kalaki. Yun yung feel ko. Nung sinabi ng doktor, I have to undergo ng chemo, then surgery, at saka radiation. Noong 2021, uh, banggit niya sa akin about JC Barley. Parang na-curious ako kasi that time, naghahanap ako ng alternative medicine noon na yung natural. Malaking tulong po talaga sa akin yung ano, JC organic barley natin na to regenerate nung mga cells ko, especially yung sa skin ko na parang dehydrated. Ngayon, I feel light na nakikita ko po yung progress ng itsura ko nung before ako mag ng barley at saka up to now. Ang laking tulong din po yun dahil every three months I need to go for a um, blood uh, control. So lahat po ng mga blood ano ko is eh, normal siya. Samantala, ang 52 years old na online freelancer na si Alvin Tom, ay ibinahagi na siya ay mayroong mataas na cholesterol na halos isang dekada na. At noong Hunyo ng nakaraang taon, nagpakonsulta siya sa isang doktor na nagbigay sa kanya ng maintenance drug at nagpayo na bantayan ang kanyang diet at regular na mag-ehersisyo. Siya ay naging interesado sa barley at sinubukan ang isang brand, ngunit tinigil rin agad dahil sa pangit na lasa. Ngunit nag-iba ito nang subukan niya ang JC Organic Barley Juice na nagustuhan niya ang lasa nito. When I tasted JC Organic Barley, taste is very good dahil because of its uh, meron siyang stevia. Yung taste niya is really parang juice siya. So you, you, don't have to add anything at all. Parang ready to drink na siya talaga. Well, for the results kasi, no, from June uh, lab results to October lab results. So andun yung improvement in terms of cholesterol, from 6.22 down to 3.93. Nalaki ng binaba, right? Which is, pasok siya sa limit. And then LDL from 4.23 naging 1.93. And then lastly, yung triglyceride, uh, 1.72 to 1.57. I'm happy to say na lahat siya nag-ano, nag-improve siya. Angelo Madronero, isang 37 years old na Australia-based overseas Filipino worker ay nagsasabing siya ay nagkaroon ng mabigat na timbang noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic na umapot sa 90 kilos dahil sa pagkakaroon ng unhealthy lifestyle tulad ng pag-inom ng alcohol at pagkain ng matatabang pagkain Last 2021 during pandemic so doon ko na napansin na nagiging na ako ng weight pumasok nga siya ng 90 kilos which is dapat ang healthy range lang ng weight ko dapat nasa from 65 lang to 72 to 75 hanggang sa nakita ko na nga si JC Organic Barley. At first, yung mga pwente 3 days siya, hindi ko pa makikita yung, yung talagang epekto. Parang nakita ko lang na naman, nag-lighten yung, ano, yung skin. During workout, ininom ko rin siya. So napansin ko din na mas more um energetic ako sa workout. Siyempre, after ko mag-workout, diretso ako trabaho. So, napansin ko na yung dating pagod ako kaagad, after taking JC, JC Organic Barley, so, napansin ko na tuloy-tuloy yung energy ko na based on my experience. So kaya ako pinili maging healthy with the help of JC Organic Barley. Not just for me, also for my family. Iilan lamang sila sa nagpapasok totoo ng kagandahan ng produkto. Maging kaisa nila at mag-switch na into a healthier you with JSU Organic Park.